Ayan, great morning. Papunta tayo sa may EDSA.
Wow!
Actually, bawal ang e-bike sa EDSA kung wala kang lisensya <laughs> at wala kang rehistro. Ang galing ni Kuya, oh, dito titingin. Ayun, so ayun, punta tayo doon kasi tatawid tayo din.
Yes!
So, shout out kala Joseph Marvin Samson, Eldridge, ang ating kasama sa GC. Yung mga nambubudol na sila Miguel, si Danulet.
Wow!
Mukhang nagkarga na si Boss Wolf Petancio. Binata. Ayan, sabi nila ano no, di daw nila nakikita bumababa yung ano ko, <coughs> panel ko.
Yes!
Dapat po talaga, hanggat kaya niyo po mag-charge, mag-charge po kayo. Para din po yan sa hindi kayo mabibitin. Ayan, pag kanan natin, pa-EDSA na po yan. Ayan, yun na po yung ano, sign, may signage po, no. Bali, itong road po na to ay yung Agham Road. Yun, kaya dapat po talaga marunong lang tayo pumwesto sa ano eh, sa kalsada. Ayan, mabilis na sila. Sugod sila. Dito tayo. Bawal din daw po yung ano sa bike lane na to. So dito tayo sa gitna. Tapos medyo sabay tayo, naka 3 tayo. Para tumakbo tayo mga 50 plus. Ayan na po ang EDSA. Yan o, daming MMDA.
Ah?
4, 3, 2, 1, go. Ay, di pa pala. So yun. Ako, pabor ako sa magkaroon ng lisensya talaga mga ano no.
Yes!
Kasi yan po yung magiging ano nila eh, susi nila sa kaalaman na dapat kung saan pa pwesto para iwas disgrasya po yan. Eh, may dumaan na e-bike ko. Kita nyo, hindi naman po siya ano kasi proper gear naman yung suot niya.
Ayan. So time check, 7:50. So 10 minutes before 8. So ito po yung rush hour na tinatawag. Yung oras na marami pong ano, no, maraming bumabiyahe. Oh, Vespa to, Vespa. <laughs> Ayan, gaya po niyan. Nakasignal na po ng kanan yung Innova. So dapat dito na tayo sa ano, iwasan po natin. Hindi yung pwedeng ipilit pa natin doon sa gilid. Huwag nating ipilit pag ayaw. Matataas lang ang ano mo, alta presyon mo. <laughs> So yun guys, EDSA na po tayo. May lisensya po kasi tayo, kaya dapat po kumuha na po kayo ng lisensya unti-unti. Ganun po talaga. Kailangan po talaga inuuna po muna natin yung ano natin, kaligtasan natin.
Yes!
So yun, kailangan aware po tayo sa kapaligiran na mabilis para alam natin kung tatabi kagad tayo. So yun lang po muna, maraming salamat po. At maraming salamat ulit sa nag-sponsor sa atin. At sana sa mga eyeball natin, marami pang mag-sponsor na ano, para mas masaya po ang ating pagsasama, no? Time check, mag 6 o'clock. So 5 minutes before 6.
Wow!
So maluwag po ang EDSA. Mag-U-turn tayo doon para makabalik papuntang ano, Quirino Highway.
Yes!
Medyo malakas yung hangin. Naka number 2 na tayo pero hirap gumapang ha. So, PS Hotel pala ito. Oh, EEI na rin pala ito. So, we're driving dito sa side ng EDSA. So, syempre, side lang tayo. Tinitingnan din natin yung nasa likod natin kung nakakasagabal ba tayo.
Yes!
Ayan. And we'll make a U-turn para pabalik po tayo ng northbound. Sorry, hindi pala ako nakasignal. <laughs> Ito po sa right side yung GMA. Dyan po ako dati. Joke lang. <laughs> Hindi po tayo artista. <laughs> Yan, pwede tayo dito. Tawid lang, no? Actually, pwede naman baybayin, kaya basta sasabay tayo sa agos ng bilis ng sasakyan o ng mga motor din, no? Kaya mapapansin nyo naman. So tumatay, nakapatak pa pala tayo ng naka-signal light pa pala. Ayan. Kaya pagod na si ano. Ayan. Traffic na. At may nahuli. Tingnan natin kung ano yung violation niya. Tingin ko coding. Wednesday. Oh, Wednesday pala. Ay, hindi, tama. Oh, yun. Nakalimutan. <laughs> Yun. So, yun. Baybayin na natin. Pakita na rin natin para sa mga manonood. Mga manonood po, eh, makita kung saan tayo pumipwesto para hindi naman tayo nasa bus lane or nandito tayo sa bike lane. Medyo confused din ako kung saan ba talaga tayo kasi sabi pag ganito na raw yung ano, itsura, yung style ng bike or e-bike, eh hindi pwede sa ano, sa bike lane. So yun. So might as well dito tayo sa may tabi pa rin ng bike lane. Mga motor nga sa bike lane dumadaan eh. So ano ba talaga, kuya?
Yes!
So pwede tayo dito, pwede rin tayo doon sa mag-overpass para mapuntahan ang papuntang Muñoz. Ayan. Si kuya parang gusto kong gitgitin. So yan. Kasi may mga kumakanan dito kaya dito sila sa side. Yung burger na burger na sila, no? BMW. Tayo BMX. Okay, clear na tayo dito. Ay, ayaw magbigay. <laughs> Ayun guys, sa mga ano pala no, sa mga hindi nakakalam, taga ano po tayo, financial advisor po tayo. So kung makikita nyo, mga advices po natin, eh doon tayo sa tamang ano lang, tamang sakto lang. <laughs>
Yes!
Para makapag ano naman tayo, makapag budget sa bawat bagay-bagay. So as early as 6 o'clock, ang traffic situation dito, tingnan nyo po. Talagang ma bumper to bumper. Ayan. So, ayan. Ah, may Jetour pala doon. Jetour. Very good si ate. Siguro mag-aagam na lang tayo kasi parang ang ano, ang haba ng traffic. So pagkanan ko dito, I'll end this video para po lang makita ninyo na nag-EDSA tayo. So, kasi pagka mahaba po, ayaw nyo nang panoorin. <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan, approaching Centris Station. Approaching Centris Station. Oh, parang ayaw nila magbigay parehas. Okay, sige. Si ate ay nagda-drive ng dahan-dahan, ng dahan. Wow, wow, na, ano, nagulat siya, nagulat. Oh, kalma. <laughs> Mainit, mainit. Ayan, siningitan. Ayan. Centris Station. Nagkakaroon ng ano, bottleneck dito kasi pasikip yung kalsada. At meron pa pong nagsakay. Ayan, tumatakbo naman po. Ayan. So, pakanan na po tayo dito sa ano, papuntang Agham. Ba, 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 ba. Oh, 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 sumasabay, sumasabay. <laughs> Bumabanking siya eh, di banking din tayo. At so, bike lane, sidecar, pedicab. Ayan.
Sige, bomba, bomba. Bomba. Ayan, so hanggang dito na lang po dahil mahaba na po <laughs> ang ating video. So salamat po sa mga walang sawang panonood po sa aking pagkikwento habang ako'y nagmamaneho. So dito lang po at tayo po ay nagsishare lang lagi ng ating mga pwedeng i-share para sa safety na rin at kaalaman at sa kaalaman ko na alam ko. Yun. <laughs> Gulo, no? Bahala na kayo dun. So, yan. Sikip, masikip. Yan, di tayo kasya. Ayan, di tayo kasya. Ayun, no? So, yan guys. Salamat.